Sa isang malawak at mabangong bukirin na binabalutan ng hamog tuwing umaga, may isang sulok na palaging pinupuntahan ng liwanag. Doon nakatayo ang dalawang puno na tila magkaibang mundo ang pinagmulan, ang mataas at malapad na puno ng mangga, at ang payat ngunit eleganteng puno ng kawayan. Sa tuwing sasayad ang unang sinag ng araw sa kanilang mga dahon, nagmumukha silang dalawang nilalang na nagbabantay sa katahimikan ng lugar. Ang mangga ay kilalang-kilala sa buong baryo. Malalaki ang dahon, mabigat ang sanga, at ang mga bunga niya ay ginagawang matamis na kakanin ng mga nanay. Kapag dumaraan ang mga bata, palagi nilang sinisigaw, "Ang ganda ng puno mo, mangga." At sa bawat papuring iyon, tila mas lumalapad ang kanyang dibdib. Samantala, ang kawayan payat, tahimik at tila lumaki na sanay sa pagyuko. Hindi siya masyadong napapansin ng mga tao. Wala siyang bunga na hinahanap-hanap. Wala siyang lilim na kailawak para magpahinga ang mga magsasaka. Pero ang presensya niya, simple, malamig, at palaging parang may bahagyang ngiti. Isang hapon habang kumikintab ang lupa sa papalubog na araw, nagsalita ang mangga. Mabagal ang tono, may halong kumpiyansa at pagyayabang. "Tingnan mo ako. Kapag mataas ka at matatag, lahat ay titingala sa'yo." Tahimik ang kawayan. Mahina siyang umindayog sa hangin. Parang sumasayaw sa sarili niyang musika. At nang magsalita siya, banayad at magaan ang tinig. "Hindi naman masama ang maging mataas. Pero minsan mas masarap mabuhay kapag marunong kang sumabay sa ihip." Bahagyang tumawa ang mangga. Mahaba, malakas. "Sumabay sa ihip. Hindi ko kailangan iyan. Kung ako ang tatanungin, hindi ko kayang yumuko ng ganyan. Wala sa kin ang pagsuko." Hindi na sumagot ang kawayan. Ngunit ang hangin sa paligid nila tila nakikinig. Lumipas ang ilang araw, at dumating ang gabing dala ang isang unos na matagal nang hindi nararanasan ng baryo. Unang dumampi ang malamig na hangin sa mga dahon. Kasunod ang pagbugso ng ulap na parang nagtatakbong halimaw. At ang unang kulog, mahina sa simula, pero unti-unting lumalakas na parang nagigising na higante. Nagsimula ang ulan. Maliliit na patak sa una. Pagkatapos ay sunod-sunod. Pagkatapos ay dumadagundong na parang tatalunin ang lupa. Ang kawayan dahan-dahang yumuko. Sabay ang bawat galaw sa paghinga ng hangin. At kahit lumalakas ang unos, pareho ang ritmo, bitiw, yuko, tayo. Ang mangga naman pilit na nakatayo. Pilit na lumalaban. Pilit na nagmamatigas sa harap ng bagyo. Habang lumalakas ang ihip, tumatama ang hangin sa mga sanga niya na para bang nagtutulak sa isang bundok. Kumalabog ang mga bunga. Kumalansing ang mga dahon.
At habang umaalon ang lupa, unti-unting bumigay ang pinakamalaking sanga. Isang malakas na punit. Isang tunog na parang sigaw sa dilim. At saka ang pagbagsak. Sama-sama ang mga hinog na bunga na gumulong sa putik. Ang mga dahon na kumalat sa damo. At ang sanga na halos kasing bigat ng kalahating katawan ng mangga. Hanggang madaling araw, patuloy ang unos. Ang kawayan, kahit mapamangli at mapahapdi sa lakas ng ulan, ay nanatili sa ritmo ng pagyuko. Ni minsan, hindi siya bumaligtad. Hindi siya naputol. Hindi siya bumagsak. Sa pagsikat ng araw, unti-unting natuyo ang ulap. Nagbalik ang liwanag. Ang mga ibon ay lumipad mula sa mga basang sanga. Sa gitna ng araw na unti-unting umaangat, nakatayo ang kawayan. Malamig. Tahimik. Buo. At sa tabi niya ang mangga. May malaking sanga na wala na. May sugat na malalim. Ang mga tao ng baryo ay nagtipon upang ayusin siya. At habang ginagawa nila iyon, mahina ang tinig na lumabas mula sa mangga. "Kaibigan, ngayon ko lang naintindihan." Mabagal ang bawat salita, parang nilalasap ang aral. Hindi pala lakas ang taas ng katawan. Hindi pala tapang ang hindi pagpapaapekto. Ang tunay palang tibay nasa pagkilala kung kailan dapat tumindig at kung kailan dapat yumuko. Dahan-dahang kumiling ang kawayan sa simoy. "Hindi madali ang yumuko," sagot niya. "Pero minsan iyon ang dahilan kung bakit tayo hindi nababali." Mula noon, mas naging tahimik ang mangga. Hindi na nagyabang. Hindi na ipinagmamalaki ang taas niya. At bawat pag-ihip ng hangin, hindi man siya kasing lambot ng kawayan, naroon ang kaunting paggalaw, parang paggalang. Parang pag-unawa. At ang dalawa nanatiling magkatabi sa bukirin. Tahimik. Mapayapa. Nagbabantay sa isang lugar na tinuturuan nila ng isang simpleng katotohanan. Minsan, ang matatag ay hindi ang tuwid, kundi ang marunong sumabay.